Hello EuroPinay! Papakita ko sa inyo ang isang ilog na halos wala ng tubig.
Panlaban sa China.
Ito ay epekto ng El Nino. At excited ang lahat para mag-picture-picture.
Panlaban sa China rin.
Buyag.
At pati ang mga ibon ay nagsiawitan. Enjoy lang, posing pa more.
Video kami kay mga ano ka daw sa may Sibaw.
At pati si sister ay talagang nag-enjoy din.
Tirador namin dati yan eh.
Tagwatikot.
Wala na mga halo di siguro, no? Jeep ya.
Sige, selfie pa more.
Oh, dami ibon no.
Wala sa ka babae. Saka ang upod namon na. <laughs> Gago gid ya. Sudan eh.
Puro yung taniyaw tapos antipolo tamasaka.
Antipolo.
Talaga namang explore to the max. At pati ba naman ang kalabaw ay pinakialaman.
Ang karabaw, baw.
At talaga namang tanawin na kamangha-mangha. At kasama si sister, selfie din kami.
Mm, kuha yung video.
Ah.
Taran! Dum, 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 dum.
Tuara.
Ah, to ara. To ara.
Da. Dirito sa ato ang
At hanggang sa may na-discover si
Amo nang totoong karbon.
Hmm.
brother na mayroong carbon.
Mm.
Ang pinakaano sini yung coal, coal ni siya.
May amoy siya, no?
Wala.
Wala.
Dami oh. Tumutubo to eh.
Ayun?
Oh. Australia, ganito madami. Australia, Indonesia.
Ay ganun ba?
Mga kinukuha ng barko, dinadala China. Kinakarga namin na coal.
Oh.
Pero ito siya, medyo low grade lang to.
May ganun low grade?
Pwede mo to, pag sinunog mo to, magiging aapoy to eh.
Ah.
Oh.
Testing, testing.
Kaya pala.
Ayan oh.
<laughs> Oh.
Ayan. Diyan, layer-layer yan.
Doon. Oo. So, meron ka, meron pala talaga ditong carbon.
Oo.
May ginto. Pag may carbon daw, may ginto.
Hindi, wala din.
Ay stay ginto?
Pag ano, yung copper.
Ah, copper.
Copper, ano na ang ginto yan.
At wala kaming nahanap na ginto, uwian na lang. Thank you for watching.